Isipin mo, how does it feel? Parang ito reunion ng SexBomb, Rochelle?
Sobrang blessed po talaga. Kasi from, sabi ko nga, from 2023, pilit kami binubuo. 2024, ngayon, binubuo pa rin kami 2025 na ng mga ganitong klaseng malalaking brands.
Yes.
And sobrang grateful po talaga.
Yes, Shine.
Ayun nga, happy. Happy kami dahil meron pa rin talagang naniniwala at nagtitiwala sa grupo namin. Kasi imagine niyo po, ang tagal na, di ba? Pero andiyan pa rin pala kami na ang iniisip namin is wala na yung grupo,
Wala na.
Oo.
solo-solo na kasi, pero nag-e-end up pa rin ng kami pa rin.
Oo.
Kaya gawin na natin to. <laughs> Gawin na natin.
<laughs> Jopay.
Yes, sobrang blessed po talaga kasi sabi ko nga kanina, answered prayer lahat yung mga nangyayari sa SexBomb dahil from 2023, 24 until now, talaga yung tiwala ng mga tao tsaka yung mga boses na sa amin na, salamat po ng marami talaga.
3.
Yes, Che.
Sobrang saya po dahil nabigyan po kami ng Surf2Sawa and Converge ng ganitong kalaking blessing. Maraming maraming salamat po. Abangan niyo po ang mga susunod pa po naming Sugod Barangay.
Okay.
Yes.
Melai, how does it feel? Sabi mo nga, ito ang Bini of yesterday.
Yes, sobra talaga akong na-happy na parang yung pangarap ko noon makasama sa sayaw ang mga SexBomb.
Oo.
Kaya I cannot believe this happening, but then again, I have to believe it because Converge, Surf2Sawa, make it happen.
Nung nagre-rehearse na kayo nung sayaw ninyo, may kaba ka ba kasi, ay naku, SexBomb ito?
Sobrang kaba ko talaga, Sir Lar. Wala talaga mapunta yung kaba ko. Siyempre, kilala ko na si Ate Cheche at si Ate Sunshine. Pero nung kay Miss Rochelle, nung nakita ko sila Miss Rochelle sa rehearsal, sa pictorial, sobra nilang approachable. Kaya sabi ko, ay, thank you Lord, mababait sila. So, medyo nawala yung kaba ko, sa sayaw na lang. Kayo na lang iniisip ko, baka i-judge nyo ko sa sayaw. So, i-pray ko na lang kayo.
At siyempre yung mga fans ninyo nagtatanong na, ano ba si Rochelle kasi ang talagang very, very visible and of course you already have your own family at kasi isa ka ng mama.
Vocal. Ah, okay.
Yeah.
Hot mom. <laughs> Hindi.
Oo, so ano na, kumusta na ang latest sa buhay?
Naku, marami po kaming pasabog. Abangan niyo po.
Yes.
Marami kaming pasabog tong taon na to.
Oo.
At uunahin na namin itong Converge. Ito ang una.
Oo.
At hindi pa to ang huli.
Oo, and how is it being a mom?
Ah, okey.
Sobrang grateful. Kasi yung anak ko po medyo malaki na at nakikita na namin na talagang Ano, smart yung bata and parang kailangan talaga niya ng maraming time para sa kailangan ibigay ng parents para sa kanya. Kasi kailangan niya ng malaki-laking suporta at oras.
Oo. Ikaw, Shine, siyempre mama na rin and <clears throat> at ano, hindi lang
Yes.
First lady.
ano yung oo, hindi lang yung pagiging nanay yung pinagkakaabalahan siyempre, you're the wife of Vice
Ng Bulacan.
Vice Governor.
Governor, 'no?
Ayun, busy busy sa pagdating sa bahay, big family kasi, so ang dami-dami mong kailangan intindihin plus yung trabaho pa ngayon ni Alex. So siyempre as a wife, kailangan ko siyang suportahan dun sa gusto niyang gawin at mahirap ang maging wife ng isang politiko.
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 Kasi siyempre kailangan ko din maging
Maging nanay sa buong
At the same time, yes.
nanay at pangalagaan din yung pamilya namin at protektahan sa mga may mga maraming mga gustong <laughs> alam niyo naman sa politics, mahirap talaga.
Oo, yeah.
Maraming magju-judge sa'yo, maraming matutuwa, pero kahit na gano'n, kailangan magpakatatag ng isang nanay para sa kanyang pamilya.
Ikaw, Jopay, kumusta naman?
Yes, ito talaga. Kaya yung mga event po na kinukuha ko, talagang umaayon naman sa oras talaga para sa pamilya ko, para sa asawa ko. Kasi syempre, like yung sinabi na, napaka-importante kasi na yung pamilya mo, lalo yung mga anak mo, lumalaki na eh. Ako kasi nandun ako sa punto na gusto ko nakikita ko kung ano yung ugali nila habang lumalaki sila. So ngayon, like ako, active ako sa mga events ngayon. So happy naman ako kasi talagang kahit sa events ko, nasasama ko yung mga anak ko.
Oo, Che, ikaw, kumusta naman?
Ako naman po, okay naman po ako as fur mom.
Fur mom.
<laughs> As fur mom. Ito po, busy rin po.
Nasasama yung mga aso niya sa event.
Busy rin po sa pagbabahay with Melai.
Sa pinapa-internet.
Kasi sumusugod kami sa probinsya, dito sa Quezon City. Hinahalugod po namin ang mga barangay para sa Surf to
Hinahalog.
Sumudhog?
Sawa at ma-reach out namin yung mga taong nangangailangan. At the same time, I'm engaged.
Oo.
Oo.
Nagpe-prepare ka na ba kailan yung wedding?
Actually po, naka-apply po ako sa fiancé visa. Maayos lang po yun.
Nasa ibang bansa.
Pupunta na po ako sa Phil-Am po siya.
Anong nationality?
Then, but since meron pa tayong Surf to Sawa, babalik at babalik pa rin po ako dito. Nasa Surf to Sawa.
Plano? Kailan plano meron?
Mag-aaway dito.
Sa US ba kayo papakasal?
Sa US po.
Kailan yan?
Kasi naka-apply po sa fiancé visa, so dapat doon po ikasal. So probably this December or January next year.
Mga gano'n na kayo katagal nung
3 years na po kami.
Ayun.
Okey.
Pero kayong ano, SexBomb, anong nami-miss niyo bilang SexBomb?
Oo, yun.
Ano yung kasi before 'di ba patayan trabaho kayo, eh. So ngayon anong nami-miss niyo bilang grupo kayo?
Nami-miss namin bilang grupo yung
Or bilang SexBomb?
Okrayan, ganun, charot.
oo, yung mga katuwaan, walang iniisip na problema, ang iniisip lang namin yung schedule namin mamaya, sasayaw, anong steps, anong kakainin natin, gutom na kami, anong oras call time bukas, napakasimple ng
<laughs> Katuwaan.
Noon, 'di ba?
buhay namin noon.
Ikaw
Ngayon buong buhay kailangan isipin.
Ay, nanay na, no?
Lahat. Parang 'pag minsan wala akong ginagawa, naisip ko yung paano kami mag-show dati, yung taping ng Daisy 7, lahat na parang wala kaming pahinga, hindi kami nagrereklamo,
Yes.
Hmm.
mag-aaway kami pero andodoon pa rin. At the same time, uy, kumikita ka ng pera. Ngayon talagang, may paraket ka ba <laughs> diyan?
<laughs>
Naghahanap ka talaga. Pwede ka na ba? Ay, at saka ang tanong kasi sa akin, kailangan mo pa ba? Bakit hindi? Mukha bang hindi ko kailangan?
Pero ganun nga ang dating kasi, 'di ba?
May ganon kasi. Pero yung makasama sila, yung laging ganito kami dati, ganyan kami ka-busy.
Oo.
Eh, how about katawan, katawan? Magaan pa rin ba sumayaw?
Oh, pati yung katawan namin, namimiss ko, <laughs> asan ka na?
Medyo naglaho na,
Oo,
Oo.
babalik din yan.
yes, oo, ikaw, Jopay?
Kaya nakakamiss talaga.
Ikaw, Jopay, ano
Ako kasi masyado akong clingy pagdating sa ko talaga. Sobrang clingy ko. Ayoko nang umuwi, gano'n.
Oo.
Seryoso, sobrang ano, sobrang, sabi ko nga eh, Lord, sana magkaroon kami ng ano, uy, magkaroon kami ng, alam mo yung parang Eat Bulaga dati.
Oo.
So sana nga, sana nga. Wala namang, ano ba, sa prayer lang eh, malay nyo naman, yun ang susunod namin, di ba?
Oo. Ah, yes, check.
Ikaw, Cheche?
Sa akin naman po, yung nami-miss ko yung Eat Bulaga days. Kasi doon po talaga kami nanggaling eh, sa Eat Bulaga eh.
Ah.
And then, magpupunta po kami doon, kakain lang kami saglit, then maglalaban o bawi na po kami kagad, then other, yes, rehearsal, shoot, tapos papasok pa po ako sa school.
Rehearsal, tapos show.
So, hectic po talaga yung schedule
Ah, nung time.
Tapos binibigyan ko siyang baon,
talaga.
Oo.
dito binabalik
Ah,
<chuckles> Yan,
sa akin.
Ayun,
yun po yung nakakamiss.
Melai, may big 4.
Ako ang namimiss ko sa aming group, yung kami.
<laughs>
Ah. <laughs>
Mga maliligaw kayo eh, char-char kayo dyan.
Ayan, Melai.
Pero inattempt mo ba mag-audition for SexBomb noon?
Alam ko naman ang lugar ng mukha ko. Hindi ko talaga inattempt kasi alam ko din yung sayaw ko din na hindi din pang sex bomb.
Weh!
Kaya nasa GenSan lang ako noon.
Ah.
Oo, Melai, may big 4 na ang PBB ngayon. So, how do you feel?